Para mas napapaliwanagan po natin ang ating mga mamamayan kung ano po talaga po ang totoo, no?
Correct.
At uh, hindi yung haka-haka lang. At sinasabi mo nga datos, sasagutin din po yan at nasagot naman po ng maayos.
Yes.
Kasi para sa amin po mga sundalo, masakit po namin makita na ang aming mga nakakalaban sa kabundukan ay mga kabataan.
Yes.
Magandang araw sa atin lahat mga kabayan, na hindi ganitong spokesperson ng Philippine Army na umano'y lehitimo ang pagsurrender nitong uh, ni Jed at ni Janela sa kanilang tropa at wala umanong uh, sinasabing pandurukot. Uh, At sinagot din itong paratang ng Makabayan Party List na sina Raul Manuel, France Castro at itong si Arlene Brosas na umano'y hinahanapan din nila ng uh, kanilang programa na panlaban sa makakaliwang grupo dahil panay suporta ang kanilang ginagawa dito sa makakaliwang grupo at itong mga surrenderes na si Jed at si Janela ay pinapalabas nila na umano'y dinukot ng mga military, ah, kahit pa ito ay may mga dokumentong pinakita, may video na pinakita, ang ginagawa nila ay binabaliktad nila mga kababayan po natin na fully manipulated umano or manipulated yung video at dokumento na pinakita. Yan ay sinagot lahat ng spokesperson na si Colonel uh, Xerxes Trinidad ng uh, Philippine Army, mga kababayan po natin, na dapat talaga ay uh, sitayin din itong mga kongresista na ito, ano, na sa kanilang uh, ginagawa na diredepensahan itong uh, mga miyembro ng uh, makakaliwang grupo na umamin na nga mga kababayan po natin sa kanilang uh, totoong pagkatao. So sinabi din ng uh, ama-amahan ni uh, Jed uh, Tamano na umano'y talaga nagsurrender ang kanyang anak. Pero nanindigan sila, no, mga kababayan po natin. At ayon nga sa spokesperson ng Philippine Army, ay handa naman silang tanggapin sakaling magbago ang isip nitong mga kabataan na napakasinungaling umano, mga kababayan po natin.
Ang lahat ng mga
Galing, magaling. Sabi ni Raul Manuel, uh, ng Kabataan na uh, party list ng Army ay walang naitulong ito kundi mga karahasan lang.
Mhm.
At uh, sinita siya ni Secretary of Defense uh, Gibo Teodoro, uh, saan mo nakuha ang mga datos mo <laughs> para sabihin mo na walang naitutulong ito mga civilian active auxiliary forces, yung territorial defense budget, binubusisi nila.
Teodoro. Yes.
At para bagang walang karapatan daw ang Armed Forces of the Philippines, hindi lang ang Philippine Army, na mabigyan ng uh, kaakibat na budget sapagkat tayo daw ay kaakibat ng expansion ng Estados Unidos sa kanilang base militar sa Pilipinas. Now, sir, bilang Armed Forces of the Philippines, Ano pong pagtingin ninyo sa ganitong mga maniobrang i-associate tayo doon sa EDCA as expansion daw ito, sabi ng Kamatayan Party List nila sa Kongreso, kaya nila kino-question saan mapupunta mga budget ng defense, baka itayo lang ito ng EDCA at gamitin lang ang mga sundalo natin bilang pangseguridad sa military expansion operations sa Pilipinas ng Estados Unidos.
Alam mo ka, Eric, uh, <laughs> natawa ako dun sa sinabi mo kanina. <laughs> um, siguro naman ka, Eric, uh, sa ating mga datos na naipapakita dito, yung ating trust rating ng ating mga kababayan
Ayun.
Yeah.
sa kanilang armed forces ay napakataas. Kami po yung nagpapasalamat. Lubos po na kami nagpapasalamat sa inyong pagtitiwala sa inyong kasandaluhan.
Tama.
Yun po yung totoong boses ng ating mamamayan, nagpapahayag ng kanilang uh, full support sa ating uh, armed forces.
Mm.
Now, uh, I, I learned, uh, ka Eric, that uh, itong budget hearing na nai-schedule natin, no, ito yung sa pamamaraan din, no, na kung saan ang ating mga mambabatas ay magkaroon ng pagkakataon na maipahayag yung kanilang mga obserbasyon.
Mm.
Mara- maganda rin po yung ganong sistema ng ating demokrasya, no, na ma- ma- mas uh, masagot po natin ang kung ano po yung kan- mga kanilang katanungan.
Mm. Mm.
Uh, at uh, nakita niyo naman po siguro ang kung paano po nasagot ng ating uh, butihing uh, Secretary of National Defense ang lahat, punto por punto po, no.
Correct.
Ang lahat ng mga mga pagkukulang o kung ano yung gusto nilang maliwanagan ay naipaliwanag naman po ng mabuti at mas, na, maayos naman po ang pagpapaliwanag ng ating uh, butihing uh, Secretary ng National Defense.
Magaling, magaling.
So
Ang uh, problema kasi dito mga kababayan po natin, kagaya nito si uh, Congressman Raul Manuel ng Kabataan Party List, na halata naman natin or alam naman natin kung ano ang kanilang ideolohiya. So kahit anong gawing paliwanag ng Armed Forces of the Philippines, ng Secretary of National Defense, eh talagang kukontrahin ito nila mga kababayan po natin dahil hindi nga ganon ang kanilang paniniwala at uh, taliwas ang kanilang paniniwala at gusto nila ay parang sila ang masusunod, parang dinidiktahan pa nila nga yung uh, Kongreso sa kanilang uh, kagustuhan na kung tutuusin, iilan lamang sila itong miyembro ng uh, Makabayan Bloc na pilit nga kinukontra itong mga gandang uh, programa ng ating uh, gobyerno, lalo na pagdating sa kapayapaan ng ating bansa. So obviously, uh, marami ng mga bumabaliktad na mga uh, makakaliwang grupo sumuko sa ating gobyerno dahil nabigyan sila ng magandang programa at alam nila na hindi maganda ang kanilang pinaglalaban, na ang nakikinabang dito ay ang kanilang uh, leader lamang, na ang kanilang ideolohiya talaga ay uh, sirain nga ang ating uh, gobyerno. So Tama lang na sinasagot talaga ng Armed Forces of the Philippines po natin itong mga pahayag nila na talagang uh, yung kababayan po natin na nakikinig, kulang sa kaalaman, ay talagang napapaniwala doon sa mga sinasabi nila na pinapalabas nila na yung budget ng uh, Armed Forces of the Philippines ay uh, hindi dapat umano aprobahan dahil walang pakinabang. Uh, yun ang kanilang sinasabi, walang pakinabang, uh, walang naitutulong sa ating bansa. Tingnan mo ang kapal ng mukha, mga kababayan po natin.
I, I think uh, ang sa amin dito, Ka Eric, we, we respect yung, yung kanilang uh, uh, views, no?
Mm.
At mas maganda yan para mas napapaliwanagan po natin ang ating mga mamamayan kung ano po talaga po ang totoo, no?
Correct.
At uh, hindi yung haka-haka lang. At sinasabi mo nga datos, sasagutin din po yan at nasagot naman po ng maayos.
Correct.
Para po yung uh, mabigyan din kami pagkakataon maipaliwanag.
Yeah.
Uh, ito po yung napakagandang uh, oportunidad na maipaliwanag natin kung ano po ba ang purpose.
Mm.
Uh, sa budget, kung sabihin natin, uh, kailangan po.
Mm.
Diplomasya po, andyan po yung political uh, will din po ng ating Pangulo.
Tama.
At the same time po, ang ating seguridad ng ating bansa ay kasama. Ang pagprog- development po ng ating bansa, ang economic development is important at it is uh, supported by our national security consciousness to include, to protect for our territorial defense.
Correct. Klaro.
So, I think it's very clear naman po yan, Ka Eric.
Mm. Ah.
Kaya malinaw, no, na at least nabigyan linaw, nakatulong pa si ang uh, isang kongresista <laughs> para mabigyan linaw ang trabaho ng ating Philippine Army, di ba?
Thank you, sir.
Na-wrong move siya doon.
Tama.
Pero gusto ko lang din po ibahagi, uh, Colonel, na sa kabila ng pagbaliktad ng dalawang ang uh, uh, aktibista ko, no, eh, umani po tayo ng uh, marami sa ating mga kababayan patungkol sa ginawa nilang negative eh.
Mm.
Akala nila magkakaroon sila ng propaganda sa taong bayan,
O kaya si
So yun nga, no, tama itong sinasabi ano ng mga anchor nitong uh, S M N I News, mga kababayan po natin, na imbis na mapaganda ang kanilang uh, ginawa dahil bumaliktad sila, akala nila makakuha sila ng majority ng suporta ng ilang kababayan po natin, eh nabaliktad pa. So binas sila at maraming kababayan po natin ang nagkaroon ng idea at nagising sa kanilang ginawang panluloko sa ating gobyerno. Imagine mo, preskon inihanda para sa kanila, para aminin nila ang katotohanan, pero binaliktad pa ang ating uh, Armed Forces of the Philippines, N T F L C A C. So, siyempre, bilang miyembro ng N T F L C A C, Vice uh, Chair, itong si Vice President Sara Duterte, ay pinahiya din nila, mga kababayan po natin. So, ang uh, ginawa nila ay nakakuha ng atensyon ng ilang kababayan po natin. So, maraming nagalit ano, dahil sa panlulokong kanilang uh, ginawa. So, ngayon, pilit nila itong tinitwist. Ah, nagdrama-drama pa nga itong si Arlene Brosas, ah, si Raul Manuel, Ah, dahil wala na umanong kalayaan, ah, wala na umanong karapatan na magsalita itong mga aktibista na ang pinaglalaban ay para lamang umano sa reclamation ng Manila Bay, mga kababayan po natin. Pero yan pala ay mga hidden agenda lang nila. So may mas malaki silang plano na nasa likod. So pasalamat po tayo sa mga nagsasalita sa Armed Forces of the Philippines po natin. Si, si uh, Secretary Gibo Teodoro talagang nanindigan na kung ako lang din, dapat, tama lang talaga na dapat kasuhan itong mga bumaliktad, lalong-lalo na itong mga nasa likod, itong mga supporters na kilala naman ng ating mga otoridad, pero naghahanap lang sila ng sapat na ebidensya para makasuhan din itong ilan dyan ay mga kongresista pa, mga kababayan natin.
Wala sa kanila dahil oo, marami makikisimpatya.
Patya.
Ano po masasabi ninyo?
Eh, baliktad ang nangyari. <laughs>
Nabaliktad po ang nangyari. Parang yung kanilang pinaplano ay hindi ganon ang kanilang uh, na, na, nasawi sila sa kanilang planong uh, propaganda.
Sinunog nila yung sarili nila. Suicide.
Ano po masabi ninyo?
Mm.
Kabilang po sa mga taong bayan at uh, bumabaha nga ng message na sila natutuwa rin tayo ka Eric na marami na sa ating mga Pilipino ang talaga namang naliwanagan na kung ano yung mga ginagawang propaganda ng C P P N P A.
Correct.
Ano po masabi niyo dito, sir?
Your insights on that, uh, General uh, Colonel Trinidad.
Uh, Brother Franco, Kaya Rick, and Miss Ina, no, uh, siguro magiging baka magulat kayo sa sasabihin ko, no. Uh, unang-una po ako po ay uh, nalulungkot personally doon sa mga pangyayari na yun na kung saan uh, uh, hindi po natin naisalba itong dalawang uh, kababaihan
Mm. Correct.
Yes, correct. Yeah.
ito.
Agree.
No? Pero malaki pa rin po ang tiwala namin sa ating uh, ating gobyerno, sa ating mga sundalo sa ground, no, no, na tama at ang uh, nasa katotohanan ng kanilang uh, uh, sinusundan, no, pagbibigay ng serbisyo. Um, yung, yung sinasabi natin propaganda, uh, Brother Franco, narrative to narrative, no, bahalang tao, may mga ebidensya, may mga ebidensya.
Yeah.
Sabi po ng ating punong general, uh, si uh, Lieutenant General Roy M. Galido, na may karapatan sila mag-file ng kaso at sa tamang forum po natin idaan.
Mm. Mm.
Yep.
No? Doon po tayo sa tamang forum na hindi po puro propaganda. Kung sinasabi po, ipatunayan po, ikaso po ninyo. At willing din po tayo sumagot. At para maipahayag din po natin, ano po yung mga ating mga ebidensya. No? Uh, aside from that, na, na, naalala ko lang, uh, masakit sa loob ko, uh, ka Eric, no, Miss Ina and Brother Franco, yung presensya ng magulang
Yes, sir. Mm. Oo.
Yeah.
ni Jet uh, Tamano.
Jed Tamano. Mm. Nandun nga.
Alam mo, during sa report no natanggap namin, na ando doon sila, inanyayaan sa pag-surrender ng kanilang anak, And then uh, kasama rin po sila doon sa pagpirma ng kanilang uh, sinumpaang salaysay sa
Yeah.
Yes.
harapan po ng uh, Public Attorney's Office. No? At nakita po nung magulang na masaya po yung kanyang anak at pati si, Jolie, si Jonila na rin, no?
Mm.
Na parang hindi nila lubos maisip na sila din po mismo ay niloko ng itong mga bata, lalo na ng kanyang anak.
Tama.
Masakit po na, na, na nasasaktan lang po tayo sa ganong uh, nakikita nating uh, sitwasyon na ang, ang, ang anak ay kaya, kaya nang gawin ito sa kanyang mga, mga magulang.
Grabe.
No? At sana po hindi ito matuloy at hindi po uh, ma-experience ng mga ibang pamilya na iwasan na po nilang recruitment sa ating mga kabataan para sa ating kinabukasan naman.
Tama.
Yes.
Tama.
And uh,
What if lang, biglang nauntog tong dalawang kabataan and then uh, na-realize talaga nila no, na gusto na uli nilang ano, kumbaga bawiin no, talagang umamin na kung ano yung nangyari at uh, ayun, maghihingi uli sila ng uh, patawad at magbabalik loob uli sila sa pamahalaan.
Mm. Yeah.
To what extent can the government forgive, lalo na po para sa isang sundalo, Colonel?
Yes.
uh, alam mo, Miss Ina, yan yung sinabi namin kanina, masakit man para sa isang sundalo sa ganung mga pangyayari, pero kailangan po namin pagpatuloy ang pagbibigay ng tunay na serbisyo sa ating mamamayan towards na makampa, uh, ma, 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 makamit po natin ang uh, tunay na kapayapaan at pag-unlad ng ating bayan.
Mm.
Hindi po balakid yon. Sabi po nga nila, kaya natin patawarin. Pero therefore, there, meron ka rin po tayong mga proseso.
Yes.
Titignan pa rin po natin yan.
Mm.
But uh, I think the Philippine Army can always no, accept them because at least po meron tayong
Wow.
Tama.
isasalba ng mga, uh, mga kabataan natin sa ganitong sitwasyon.
Klaro. Dinata Mano at si Jonila uh, Castro sa kanilang mga pamilya at mala- mahal sa buhay. At alam natin, Colonel Trinidad, hindi na kami magpatumpik-tumpik.
Mm-hmm.
Si Josephine Ann Lapira, na namatay sa engkwentro sa labanan sa Nasugbu, Batangas, was Gabriela Youth, a very promising young scholar ng gobyerno natin sa U P Manila.
Yes.
Ang organisasyon na nag-recruit sa kanya, organisasyon na pinamumunuan ni Arlene Brosas at naging N P A ito. We hope
So grabe ano mga kababayan po natin, talagang kawawa itong mga kabataan na nahatak ano, na, na poison ang kanilang pag-iisip sa ideolohiya na mali mga kababayan po natin. So sinayang nila ang kanilang pinaghirapan, ilang taon na nag-aral. Gaya nitong ni Jed at ni Janila mga kababayan po natin, mga kakatapos lang, kakagraduate lang ng mga to ano. So tapos namundok na agad. So talagang sinayang nila ang kanilang uh, pinaghirapan, yung iba pa nga dyan, scholar pa ng ating uh, gobyerno. So kung titingnan po natin saan ba sila galing, sa anong miyembro ba sila ng organisasyon. So halos galing sila sa Kabataan Party List, galing sila dito sa A C T Teachers, galing sila sa Gabriela Party List, na sila yung mga umaakyat sa bundok at uh, humahawak na nga ng armas, mga kababayan po natin. So wala namang masama kung maging uh, miyembro ka ng komunista, di ba? Hindi naman bawal yan sa ating bansa. Ang bawal lang talaga ay yung humawak ka na ng armas at uh, makikipaglaban sa ating uh, gobyerno. So obviously yan ang uh, mali. So ang uh, sinasabi nitong mga tatlong miyembro ng Makabayan Bloc, madalas sinasabi nila ay nare-red tag sila. So paano kasi uh, hindi sila marired tag? Eh yun nga ang kanilang mga uh, pinapakitang ideolohiya, ang kanilang sinusuportahan, mga kababayan po natin. So taliwas doon sa uh, kagustuhan ng ating gobyerno na sana bumalik loob na sila at magkaisa sa ating uh, gobyerno, ano, mga kababayan.
Tamaan din ng konsensya at damdamin bilang nanay kung nanay ito si Brosas at mga magulang din sila, si Zarate, na huwag mangyari sa kanilang ganito ang sasapitin ng mga anak nilang nalalason ng radikal na ideolohiyang
So, it's a, it's a, it's a about time that so, pag may mga ganito natin, hindi natin maisa sa buo ng isang organisasyon. Siguro hanapan din natin ng programa itong mga organisasyon na to.
Mm.
Itong mga uh, mambabatas, kung sakali man sila involved, no?
Yes. Agree.
Uh, hanapan natin ng programa, paano nila o kung sino po yung mga organisasyon na ibinibigay natin naman yung datos na ito po ay galing sa ganitong uh, paaralan, galing po sa ganitong organisasyon.
Mm. Yes.
So yan nga, ano, dapat magkaroon din sila ng programa, lalong-lalo na kung paano nila matulungan itong mga kababayan po natin na naliligaw na nga ng landas, na iiba na ang kanilang ideolohiya at masyadong naniniwala sa mga propaganda nito mga kaliwang grupo. So good job po, ayan, kay Colonel uh, Trinidad, mga kababayan po natin, sa pagkasalita, siyempre sa S M N I News, para, para maliwanagan naman ng ating mga kababayan na minsan naniniwala na ano dito sa mga uh, propaganda ng uh, mga kaliwang grupo. So yan po yung ating update, mga kababayan. Maraming salamat.